Hello guys! Welcome back to our channel. For today's mini vlog nga po pala ay panibagong gala na naman ito. Ay hindi lamang po ito basta-bastang gala kung hindi may handaan rin.
Oh.
Agoy! Eh di nandito nga po pala kami dito sa may simbahan, dito po sa may Sibol.
Ay. Papa.
Paano nga po pala ay may imbitasyon nga po pala si Butchog din eh, at mag-aanak nga po pala sa binyag.
O.
O diba? Abay syempre sasama ako, kainan yata iyon.
Sabi
Sabi ko nga po kay Butchog, abay napakaganda pala ng simbahan din ng Sibol.
Madalang
Lang po talaga akong mapunta dito. Siguro pangalawang beses lang po ito kasi po kalimitan doon po ako nagsisimba sa may simbahan sa San Miguel, doon po sa may poblasyon.
Eden
Sabi ko nga ba, ay nako, ay kaganda rin pala na rin ako sa loob. Ah, maluwang-luwang rin eh.
may
Medyo maaga nga po pala kami nagpunta dito. Mainam na po yung maaga, abay para naman hindi late.
kat
So po, abay napakatagal naman po pala naming naghintay.
nagsi
Simula po ang binyag, eh alas dose na pong mahigit.
tap
Tapos hang, habang naghihintay po, abay eto nga po at nag-video-video na nga po pala ako dito sa loob ng simbahan. Ito nga po pala ang kanilang altar dito ay pagkaganda naman po talaga.
n
Eto nga po at katabi ko nga po pala din si Butchog.
pero nag
Naghiwalay nga rin po pala kami dyan ng upuan kasi nga po si Butchog ay doon umupo sa harapan at katabi nga raw po ang ninong at ninang ng kanilang mga kumpare at kumare. Hindi naman po talaga ako ang ninang at ako'y plus one din eh.
eh at
Dahil ako'y plus one ni Butchog, abay syempre ninang na rin ako, digo.
et
Ito nga po, nagsimula na nga po pala si Father na tawagin po yung mga magulang kasama po yung mga bata.
hindi
Hindi ko nga po pala kasi alam kung ilan yung mga batang bibinyagan.
ay
Ayan nga po pala si Butchog ay at naka-blue pa, nakatalikod. Nakakatuwa nga po pala yung kanyang inaanak dyan, gawa ng noong binasa po yung kanyang ulo, abay pinapupunasan at nabasa raw ang kanyang bumbunan. Ano po ba naman kasi yung kanyang inaanak ay pagka-cute at pagka-bibo-bibo, nakakatuwa naman po talaga.
pan o
Ayan na nga po't nadagdagan na naman officially yung inaanak ni Butchog. Abay hindi ako papahuli. Hindi matatapos itong taon na ito, sigurado may aanakin na naman ako.
sa
Sabi ko nga dyan kay Butchog, aba ay kailangan pala ka ako ay mag-anak na rin kami at nang may pambawi.
ab
Abay tuwing Pasko eh, kami ang papasko ng papasko ay wala man lang namamasko para sa amin. Pero syempre, biro lang naman po iyon. Dahil sanay naman nga po pala kami ni Butchog na tuwing Pasko eh naghahanda po kami ng kahit ano lang para nga po sa mga bata. Kahit po hindi namin inaanak, abay binabalutan na rin namin ng regalo.
in
Inisa-isa nga po pala dyan ni Father yung mga batang bibinyagan. Ayan na nga po at umiyak na yung inaanak ni Rexan dyan.
ay
Dahil nga po nabasa raw yung kanyang ulo ay pinapupunasan.
Nung makabalik nga po pala sila sa upuan, ayan nga po ang kumpare ni Rexson at nagsisindi ng kandila.
Yung
Kumpare nga po pala ni Rexson na nagsindi ng kandila ng mga ninong at ninang.
naging
Naging mabilis rin naman po ang pagbibinyag ni Father.
at
Bago nga po pala nagsimula itong pagbibinyag sa mga bata, eh nagkaroon din nga po pala ng mga paalala sa mga magulang at sa mga ninong at ninang.
ipin
Pinaliwanag po yung magiging responsibilidad nila sa kanilang mga inaanak. Ganon din po ang mga magulang.
ipin
Pinaliwanag rin po ang kahalagahan ng binyag.
at
After nga po, abay hindi mawawala ang picture taking. Ayan nga po, ako'y nagbibideo habang ang iba naman po ay nagpipicture.
sig
Sige lang kako, magpicture kayo dyan ng magpicture. Abay todong ngiti pa si Butchog. Akala yata nagpipicture din ako. After nga po ng picture taking, abay eto nga po pala yung likod mismo ng simbahan ay pagkaganda. Bandang likod nga po pala iyon, kaya nga po ako'y natuwa at may mga frame din po. Pagkaraan po naman ng binyagan, abay dumiretso kami doon nga po sa may handaan. Pagkakain po, abay umuwi na rin po kami kaagad at kami nga po pala may pupuntahan rin ni Butchog. Nung dumating nga po pala kami sa amin, abay eto nga po palang si tatay at nagpapakain pa ng kanyang mga baboy.
at
Ikinukwento nga po pala sa amin ni tatay yung kanyang mga baboy, abay mga nakawala raw sa kulungan.
um
Umattend nga daw po pala siya ng meeting ng senior at ang inay naman po ay nagtitinda ng mga ulam at gulay doon nga po sa senior mismo sa meeting. Ay siguro, ering baboy namin daw po, aba eh nagkaroon ng butas, aba eh, papaano mga strong.
ay
Napakabibrainy ba naman at napakalalakas ng katawan. Ere namang bibi nare, abay nagpaparami sa kagitnaan ng kainitan. At eto nga pong aming kuting na si Aninong Ampon, aba ay napakagaling makipaglaro. At eto na nga po, nahuli nga po pala ni Tatay Aring si Bunso, papaano ay ayaw magpagupit at baka daw siya'y kalbuhin ni Tatay.
hiniram
Ko nga po pala yung suklay at yung gunting dyan kay Tatay at sinabi ko nga po pala na ako ang gugupit kay Bunso, ay parang palyado na ata ako.
dat
Dati kasi nagugupit ako ng buhok pero ang nagtitiwala sa akin ay si Tatay lang talaga. Si Tatay lang talaga ang malakas ang loob na magpagupit dati sa akin.
si
Eh dahil taon na nga po pala na hindi ko naman nagagamit yung aking talento. Aruy, talento raw.
at
Di ang nangyari, nahirapan na akong humawak ng gunting at saka nga po pala ng suklay.
ab
Abay, ang pakiramdam ko'y kinakabahan na rin ako at baka maging uka-uka. Pagkatapos nga po pala ay naghanap ako ng signal dito sa may taas ng bahay namin. Sumama nga po pala dyan sa akin si Kidlat. Maraming maraming salamat po sa panonood. See you po sa next vlog!